At siguro sa lahat ng mga tinatanong ng taong bayan din natin, na paano magiging sigurado sila na ito hindi magiging walanghiyaan ito.
Sir, one last from my end, sa budget. Kasi ang sabi niyo nga, yung partido ninyo, hindi kayo, kumbaga, gagawin niyo ng paraan na hindi man muna matatalakay ang 2026 proposed national budget hanggat hindi naliliwanagan ng 2025 national budget. So, sir, other concern is, hindi kaya mag-cause ng delay doon sa pagpasa natin ng 2026 national budget? Sa bagay, sabi nga ni Presidente, handa naman siya for reenacted budget. Pero our concern is, hindi kaya mag-cause ng delay yon regarding doon sa budget deliberation for the next year?
Well, siyempre, ang iniisip namin na hindi naman 2 buwan. Ano? <laughs> Siguro sa ilan lang usapan, baka lilinaw na yan. Kasi more or less, alam na naman ng mga tao eh. Alam natin, nandiyan na sa mga binabanggit ni Presidente eh, sa kanyang mga briefing, di ba? Nandiyan na kung magkano yun na idagdag. Nandiyan na kung saan probinsya nalagay yan. Nandiyan na kung ilan na mga project ng mga kontratista, et cetera, et cetera. Kukunin namin lahat sa mga impormasyon na yan, yun ang una naming iharap dito sa DBM, DPWH, sa unang mga usapan namin sa kanila. Siguro naman hindi tatagal masyado to. Wala naman kaming planong iantala yung 26 budget. Dahil siyempre gusto rin namin makita yan, no? Pero mahirap umpisahan yung bagong budget na hindi pa tapos yung lumang budget eh. For example, kasi ang GAA, pag napass yung GAA, batas na yan. So lahat ng mga nandyan, dapat i-release talaga. Di ba? Ang nangyari ngayon, malaki pa yung halaga na hindi nare-release. No? Hindi namin alam bakit. So, ang sa amin tanong is, pinal na ba yan na hindi na i-release yan? Ano yung rason? Bakit inipit yan? Di ba? Meron bang kasalanan ang tao para nung inipit mo yan, dapat kasuhan natin ito? Mga ganon. At ito, mga specific amounts ito, hindi naman ito mga hahuntingin pa namin yung numero. Hindi alam na namin eh. Di ba? Ang kailangan na lang namin makita ngayon is yung mga nasa likod nitong mga datos na to. Di ba? So, hindi naman ganun katagal yan. At wala kaming planong iantala yung 26. Gusto lang namin liwanagin yung misteryo ng 25.
Salamat, Vic. Earl Tobias from IBC 13.
Okay lang. DS Puno, good afternoon po.
Afternoon.
<clears throat> Sir, balik tayo sa impeachment. Yung proposal ninyo na magkaroon ng chacha para burahin yung supposedly vague na mga probisyon na pinagtalunan ay parang preventive measure, sir, na hindi na maulit. Pero ang kasalukuyang sitwasyon natin na DS ay Kung saan manggagaling yung tanong ko, justifiable, makatwiran man lang ba na ang simpleng pagtatalo sa termino ng forthwith at ilang mga eksklusibo dapat na kapangyarihan ng Kamara o pamamaraan ng Kongreso pagdating sa legislatura na nakahiwalay dapat sa kanilang legislative powers, yun po bang mga technical na probisyon na yun sa ilalim ng konstitusyon ay makatwiran, nakatumbas ng hindi pagbusisi sa merito ng impeachment case ni Vice President SaraDuterte?
Medyo complicated yung tanong mo kasi maraming premise, ano ha. Pero dadalhin ko lang dun sa paglabas ng mga ebidensya tungkol sa kung ano man ang kasalanan ng kahit ano. Ng kahit sino. Yung mga ganyan naman, sa tingin ko dun sa Quadcom, marami nang nailabas dun eh. Alam na ng taong bayan kung ano yung karamihan ng mga paratang, di ba? Ang makikita mo lang kung may proseso tulad ng impeachment is yung mga bagay na protektado ng privacy laws, ng fund banking secrecy laws, ganyan-ganyan, pwedeng maisatabian, no? Pwede mong isubpoena from an impeachment court lahat ng mga ebidensya, dokumento, etc. na hindi mo nalalabas sa pangkaraniwang pamamaraan. Okay? So, dapat nakakasagabal ba yan dun sa paglabas ng katotohanan? Siyempre. Siyempre. Diba? Kaya gusto namin matuloy yung impeachment. Hindi dahil may inaaway kami, dahil hindi naman sa ganun. Matapos lang ito. Kasi pag dumaan yan, di natapos ito, di wala nang problema. Ang problema ngayon, dahil napakalabo ng panahon, ang daming mga issue na umiikot-ikot. Let's say matigil man itong impeachment na to at na-deny yung motion for reconsideration ng Kamara. Eh, ang dami na nagsasabi. Doon pa lang sa Senado, sinasabi nila pag natapos yung one-year period, magpa-file ulit sila ng impeachment eh. Alam mo yun? So, hindi naman matatapos itong problemang ito. Kaya sabi ako sa tingin ko para sa peace of mind ng lahat, eh, tapusin na natin ito. Labas na natin lahat ng ebidensya kung meron man, di ba? Para malaman na natin yung katotohanan. Itong laban away-away dito tungkol dito sa kung saan ba yan, yung forthwith, ano ibig sabihin, yung Congress, ang dami mga dispute na really are procedural na wala naman talagang masyadong saysay, di ba? Nawawala, tama ka, nawawala dito sa mga away-away sa proseso ang talagang pinakabase nitong lahat ng mangyayari ngayon na kung meron bang nagkasala or hindi. Di ba? Yun lang naman yan eh. So sana matapos na yan at mapunta na tayo doon. Pero kung matigil man ito, kung ano man ang mangyari, eh, ang dami na magsasabi. Next year, ulitin din nila yan eh. Yun ang malungkot kasi hindi matatapos yung issue pa ulit-ulit.
Sir, last question from my end. Bilang yun na rin po yung naging sagot niyo as part of the House leadership, susuporta po ba kayo sa refiling ng impeachment case ni Vice President SaraDuterte sakasakaling madeny yung MR ng Kamara?
<clears throat> Sabi ko nga, wala ako sa 19th Congress, andito ako sa 20th, pero pinanood ko yung mga Quadcom, no? Siguro, pag dumating ang panahon, susuriin ko yung ebidensya na hindi ko pa nakikita. At kung sa tingin ko, eh, kailangan talagang ituloy yan. Siyempre, sasali ako doon. Pipirmahan ko talaga kung ano man impeachment resolution gagawin.
Salamat, Earl. Gab Lalu from Philippine Daily Inquirer.
Sir, good afternoon, sir.
Afternoon.
Yung dahilan po kung bakit gusto nyong i-amend yung Constitution is due to inconsistencies and ambiguities. But I just want to know, sir, if you are aware or kung totoo ba yung mga usap-usapan noon na nung ginagawa yung 1987 Constitution, the framers had the unicameral Congress in mind. And then, nag-shift to bicameral kaso hindi na address yung mga words, yung terminologies. Tama po ba yun, sir?
Yes, that's correct. Tama yun. Tama yun. Sinabi ko nga kanina yun na kaya nga ang daming ano, yung a vote of Congress, hindi sinabi kung Senator House. Majority of Congress, hindi sinasabi. All members of Congress, hindi sinasabi kung ano. Yun eh, naiwanan yun eh. Kasi nagmamadali na sila sa dulo. So, all of the mga previous provisions of the Constitution that applied to a unicameral, hindi nila na-correct. Kaya ngayon, dapat i-correct natin. Kasi, for example, binanggit ko kahapon, JBC, Judicial Bar Council. Isipin niyo, ang daming miyembro niyan. Yung Congress, one member. So, ang senador at yung congressman, o yung representative, palit-palit every 6 months. Alam ko yan kasi Committee on Justice is with my political, was with NUP eh. Kaya yung aming representative, yung aming Justice Committee chairman, every 6 months lang member ng JBC. Samantalang lahat ng ibang miyembro, tuloy-tuloy every year. The whole year sila hanggang matapos yung kanilang term. So hindi, palagay ko hindi naman siguro balak ng mga <laughs> gumawa ng konstitusyon na yung halal na congressman or senator maging kalahati lang ang kanilang termino sa isang appointed na abogado na rekomendado ng IBP. Di ba? Siguro naman hindi naman yata pantay yung labanan dyan.
Sir, can we, posible bang specify natin na para ma-allay yung fears ng mga tao na ito ang babaguhin namin, yung wordings, yung gagawin lang natin consistent yung Constitution, plus yung sinasabi ni Congressman Garbin na amendments Article 1, ayun sa territorial ano.
Territory.
Pwede bang sabihin natin na within that scope lang para matapos na yung mga constitutional amendments at hindi na ma-open for other matters like economics or yung term extension? Posible ba yun, sir?
Kung tatanggapin ng Senado yun, gagawin namin yun. Yun nga yung sinasabi ko eh. Conforme sa kung anong papaniwalaan nila eh. Eh wala naman akong planong gawin unicameral or parliamentary yung ating pamahalaan. Di ba? Yan lang talaga yung unang ating layunin dyan is talaga i-correct talaga yung mga grammatical errors para mabawasan yung Supreme Court cases ng pagkadami-dami na puro ganito yung pinag-uusapan. Di ba? So, yeah, I mean, yan ang plano. So, whether or not papayag sila, yan ang hindi pa natin nalalaman. So, kami naman, eh ngayon, nakikipag-usap na kami sa ilan mga senador. Sinasabi ko nga eh, kayo na yung gumawa ng implementing rules. Kung saan kayo masaya, basta tatanggapin na lang namin yung plano ninyo. Kung dun sa rule, ha, yung after mag-agree kami na we will call for a constitutional convention, dadating ngayon yung batas na magde-describe kung ano miyembro, paano yung paraan, et cetera, et cetera, anong agenda, ganyan. Di sila na ang gumawa. Kasi ang kailangan lang naman gawin yan, yung gagawin na batas na ganyan, kailangan hindi pwedeng baliktarin na naman sa Supreme Court. Na sabihin, ay hindi, hindi pwedeng mapuwersa yung CONCON na gawin yan dahil just because yung batas ganyan, kasi separate body na yan, mga ganon. Kailangan pag-aralan nyo na hindi pwedeng baliktarin yung batas na gagawin ng Senado at ng Kamara tungkol dito sa specifics ng CONCON. Thank you.
Salamat, Gab. We will now hear the questions from Dwight De Leon of Rappler.
Magandang umaga po, Deputy Speaker. Kong, solo effort niyo po ba yung panawagan ng Constitutional Convention? Ito po ba ay may backing ng Speaker or nag-usap po ba kayo ni Speaker Romualdez?
Siyempre, bago ko ginawa ito, marami akong kinausap. Ideya ko lang ito, siyempre. Pero kinausap ko yung partido ko muna. Sinabi ko sa kanila, itong sasabihin ko. No? Binigyan ko sila ng ideya. Ano sabi ko, may objection ba kayo? I mean, meron bang problema dyan? Wala naman. Kinausap ko si Speaker. Sabi ko, itong plano ko, may objection ka ba? Sabi niya, hindi. Kung yan ang paniniwala mo, tuloy mo yan. Ganyan. Then, nakiusap din ako sa ilang senador. Tingin mo ba napakatanga ko kung gagawa ako ng panukalang ganito? Wala na bang pag-asa to talaga? Kabobohan lang ba itong gagawin ko? Hindi, sabi nila, tuloy mo. O di, tinuloy ko. O ngayon, sana hindi ako linoloko noon. Sinabi nilang hindi ako magmumukhang tanga pagkatapos, hindi ba? O.
Pero may commitment po ba kayo natanggap from NUP or from Speaker Romualdez himself na, oh, sige, pag final mo yan, yung resolution na yan, the House will be all out in supporting you? May ganun po bang commitment
<laughs> Siguro sa NUP lang.
sa NUP?
Kasi kami sa NUP, meron kaming usapan eh. Pag party stand, lahat kami sasama. Kasi alam nyo naman, may history kami dito. Pag hindi sumama sa party stand, nasisibak eh. No? So, <clears throat> ito party stand ng NUP ito. Pero hindi pa ng House, hindi, wala pang commitment si Speaker. Wala pa. Pero tingin ko okay na yan, umpisa na yan. Kasi ibig sabihin, seryoso kami. Seryoso kami.
Your call for a constitutional convention is inspired na nga po by the deficiencies in the Constitution. Masasabi niyo po bang deficiency din yung provision ng Constitution on political dynasties? And are you willing to touch on that topic given na kayo rin po ay galing sa isang political family, was led the first district of Antipolo for 2 decades now?
Dynasty din kami. <laughs>
Of political family, so ayun po.
Hindi, sa akin na personal opinion, no? Hindi ko alam if that should be even put in the Constitution. That's my personal opinion. Kasi nobody has ever explained to me what a dynasty means eh. Kasi dynasty sa mga ano yun eh, sa mga ibang mga types of government yun eh, na hindi halal. Alam mo yon, yung anak ko, ay parang sa monarchy, yun, dynasty yun, di ba? Dito halal eh, kaya hindi ko alam kung matatawag mong dynasty yan. Lamangan, siguro, sasabihin nila, pero hindi ko alam kung it applies, no? So, I don't know. I don't think at this point that's one of my biggest concerns. Kung meron silang opinion dyan, di pag-usapan nila sa CONCON. Sa akin, okay lang lahat yan kasi hindi naman, demokrasya tayo eh. Wala naman na napasok sa posisyon nila dahil dinesisyon lang ng tatay eh. Di ba? Nangailangan ng boto lahat yan. So para sa akin, eh, anong, kung kahit na sabihin mo, eh, hindi, pero dahil kontrolado nila yung lugar, ganyan, et cetera, et cetera. Eh, sige, so paano mo pipigilin yon? Yung ginawa mo, naglagay ka ng term limits, tapos nangyari, asawa, anak lang pumapalit sa kanya. Kaya nagkaroon ng isip na dynasty talaga. Eh kung hindi mo pinagbawal yun, hindi mo limit ng 3 terms yan. Eh di siya pa rin ang siya kahit na 20 taon. Dynasty ba yun? Eh sa Amerika, marami sa mga senador doon eh, namamatay na sa trabaho eh, sa tanda. Alam mo yon? Eh, mga 80, no, may 90 pa, ganun. Eh, hindi naman nila sinasabing dynasty. So, hindi ko alam. Hindi ko napag-aralan yung issue pa na yan. Pero sa tingin ko, hindi yan ang isa sa pinaka